Oh, for today's video, tuturuan ko kayo kung paano magluto ng makol na adobo. Ito lang naman yung mga pagkain na hindi pa natikman ng mga rich kid people. Kaya perfect talaga ito dahil sinabayan pa nga ng maulan-ulan na tiyempo. Abe, abe, tirawan nga natin kung masarap nga talaga itong luto ko. Kailangan lang natin ng tatlong pirasong makol, isang ahos, bombay at saka sili. At dahil adobo nga itong menu natin, ay pinangbukbok ko na dito yung ahos. Napakadali lang panitan itong ahos basta pinukpok mo na sa una. At syempre pagkatapos mong pukpukin at balatan ay doon mo na siya babanatan. Isunod na rin natin dito yung ating sibuyas. At pagkatapos naman natin biyakin, ay syempre tatanggalin natin yung balat eh. Depende na sa inyo kung pati balat isasama nyo. Basta siguraduhin mo lang na hindi ka niya papaluhain pagkatapos mo na dikdikin ito. O, isunod naman natin dito yung sili. Yung sili talaga na napakaanghang, yung siling labuyo. Pero yung ginamit ko dito, yung sili na kutitot. Maganda sa adobo na makol yung napakaanghang, lalo na kapag kunti lang. Para nanunuot talaga yung lasa habang kinakagat mo, habang bumubuga ka ng apoy. Kaya umpisahan na nating sipad-sipadin itong makol natin. At para naman sa mga hindi nakakaalam, itong makol ay tinatawag na mushroom at ang mushroom ay tinatawag na kabuti. Ha? <laughs> Oo, may iba't iba na klase ng mga mushroom guys, kaya mag-ingat kayo sa pagkain nito, lalo na kung hindi nyo kilala yung kinakain ninyo. Dahil may mga iba dyan na nagpapanggap ng mushroom at ang iyong bagsak ay sa emergency room. Oo, may mga mushroom talaga na nakakalason guys. Kaya kung gusto mo kumain ng mga ganito ay bumili ka na lang sa merkado at sa mga legit na mga tindahan. Pero itong makol na hinihimay ko guys ay tumutubo lang ito sa paligid at binigay lang ito sa amin. Ang importante ay kaya mo itong kilalanin. Oops, iuna natin itong tangke. 1, 2, 3, 4, 5, 6 at boom, umapoy. Ilagay na natin itong frying pan saka natin hawakan. Kapag mainit na, ilagay na natin yung mantika na tag 35 ang lapad pero hindi buta. Wait lang kay kukunin ko muna yung sandok ko para gisahin na itong sibuyas at isunod ang bawang. Halo-haloin lang natin ng konti para hindi nyo mahalata na nalagay ko na pala dito yung sili. Aba, parang masusunog pa itong ginigisa ko. Hinayan ko muna yung apoy bla. At pag feel mo na okay na kayo ng ex mo, ilagay mo na dito yung makol. Saka mo na lang halo-haloin kapag hindi na siya naghahabol. See, basic no, parang nagisa ka lang talaga ng baboy na aadobohin mo. At para naman may konting sarsa, ay naglagay na ako dito ng tubig na nanggaling sa thermos. Maganda ito para mainit na kagad. At saka naglagay na rin ako dito ng toyo ah. Tapos ang pastilan pa tanan na toyo, nakita ko na na kumakabit dito sa labas na dirty kitchen ay ayaw pa matubod. Binutasan ko pat kinagat eh, oh, para tumubod yung toyo natin. Nagdagdag pala ko dito guys ng kakunting kalamay o asukal para balance pa lang taste niya. At dahil naglagay tayo kanina ng sili, ang labas nito ay magiging sweet and spicy. Isunod ang Ajinomoto. Saka patakan naman natin ng konting paminta na parang si jowa mo. Te, ayos man yung ating adobo. O ano yung masasabi nyo? Ano ba yung kulang dito sa panakot natin? Ate, parang okay na to siguro ah. Kaya nung makita ko dito na napakahina pala ng apoy ko, ay dinagdagan ko na. Kaya nung bumuka lang todo ay nagalon ako dito ng sarsa. At nang matikman ko na ay napapikit nga ako dito at biglang mumudlo yung aking mga mata. Parang may kulang haw. Kaya binuksan ko na dito yung langgawan namin na nanggaling pa ng States. Dahil ito pala yung mabibigay ng asim at kilig sa ating adobo kapag nagpatak ka ng konting suka. Kaunti lang nga, yung tama-tama lang. Kasi baka pag nasobrahan na imbes na magiging suka ay maging suka. Pagkatapos mo malagay yung suka ay hayaan mo munang kumulo at wag mo munang lulugayin. At kapag parang lumalapot na yung sabaw niya at parang okay na ito, Ay ti okay na ito eh. Depende sa pagluto nyo ng adobo ah. Kung adobo nyo yung malasabaw, isabawan mo na todo. Basta itong luto ko, okay na to, kaya pinatay ko na yung apoy. O next and final step, pagkatapos maluto yung adobong makol, ilagay mo na sa iyong lalagyan. At doon mo palang mapapansin na parang nagsayang ka lang ng gas, panakot, asin at bitsin. Ay paano, kakarampot lang naman pala ito ng maluto na. Oh, ladies and gentlemen, mga kapapshi, let us welcome the sweet and spicy makol adobo.
Cheese!
Oh, dali na. Ano pang hinihintay natin? Kundi tikman na natin tong iniluto nating adobo na ito eh. Grabe, mga kapapsi, sarap talaga ng lasa nito kapag natikman nyo lang o natry nyo nang lutuin ito sa bahay ninyo. Yung texture na parang manok na baka na baboy. Abe, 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 tirawan ta kay dito talaga na natin malalaman to sa ating perfect bite. <gasps> Ops, dahil palisi-lisi ng mata dito si Bebe Aliyah, eh hinungit siya ni Ma'am Shinyo ng kalabasa na may konting squash. Sa sunod ko lang kumain ito, okay? Kaya itong si Ma'am Shinyo na hindi pa daw nakatiraw ng sweet and spicy makol adobo ay sinubukan niya na rin. Abe, abe, lantawon ta bi kung paano magkaon si Ma'am Shi, be. <gasps> Grabe. <laughs> Follow and share.